Mga kaprobinsya, magandang araw. Ngayon, puntahan natin ngayon ng uh, uh, mga alagang baboy natin. Ngayon, uso na naman kasi yung A S F. Sa inyo ba mga kaprobinsya dyan, na uso na naman yung A S F? Dito, uh, siguro hindi man masabing safe na tayo dito kasi dati na A S F din kami ditong area na to. Kaya, although medyo malayo ako sa ano, sa barangay, sa mga kapitbahay, kasi pasukin to mga kaprobinsya yung bahay ko. Dito ako sa kalagitnaan ng Nyugan. So, so dito yung area ko mga kaprobinsya. Ito yung alaga kong baka. Oh, si hello. Magandang araw. Oh. Papatawa lang tayo mga kabukid. Ito mga kaprobinsya yung ginagawa, yung area ko dyan, yung mga, andyan yung mga alaga kong baboy. So, para lang ano, uh, aware lang yung mga dumadaan. Although hindi, wala naman masyadong nadaan dito. May isa lang doon na nadaan na area na yon. Kasi andun yung ano din, may baboy din siya doon na inaalagaan. Buntis ata. So, dito siya dumadaan na lang. Dito hindi ko na pinadaanan, uh, para lang safe yung mga alagang baboy natin. Kasi nga, dito pinagbabawal ko yung sino-sino lang pumapasok. Except dun sa mga nagpapakain. Kasi mahirap na ngayon kasi uso na ang A S F ngayon. So, meron tayong alaga dun mga kaprobinsya. Uh, isang inahin, buntis yan. O, buntis yan. Saka dito naman, meron tayong ano, uh, inahin din pero hindi pa to buntis. Saka itong mga fattening natin. Yan. Lima na lang yung fattening natin mga kaprobinsya kasi bininta na natin. Ano lang. Tsaka meron din tayong isang nanganak na baboy. Bali, sampu to. Uh, yung biik niya. Kaso nadaganan yung isa kaya siyam na lang. So ito mga kaprobinsya, no, yung mahirap sa atin ngayon. Kasi nga, dahil uso na naman ang A S F. Yung bintahan na naman yun, yung bilihan naman ng mga baboy natin. Mura na lang. Minsan nga, bultuhan na lang eh. Halimbawa yan, isa, bibilhin na lang nila ng three thousand, four thousand, hindi na per kilo. Diba yung pangit ngayon? Kasi mahal. Aba, mura na yung bili nila, pero yung binta nila ng karne doon sa merkado, three hundred. Di ba? Walang hustisya tayo mga ka-probinsya. Although mga backyard lang tayo, no, mga small, uh, small uh, uh, farmers. Pero hindi ibig sabihin ganun na lang. Sana intindihin din nila yung sakripisyo natin. Mahirap yung pag-aalaga ng hayop.
Pag-aalaga ng mga baboy. Tapos ito pa, bibili ka ng feeds nila, same price, hindi man lang sila nag uh, bumaba yung presyo nila, ganun pa rin kamahal, diba? Wala, yun ang pangit sa mga ano, walang protection sa mga small uh, backyard na mga nag-aalaga ng mga hayop. Yun ang pangit, walang protection. Kaya nga hindi tayo na ano eh, kaya sariling sikap na lang to mga uh, probinsya. Wala man tayong magawa, kundi ganun talaga yung katotohanan sa atin. Hindi man natin sila pwedeng pwersahin. Uh, anong pa man, usapan natin, ano ba talaga yung cause ng A S F na yan, ano? Kung hangin ba or uh, yung may carrier. Actually, doon sa mga nabasa ko mga ka-farmers, yung carry, yung ano talaga, dapat ano, iwasan yung langaw, yung tsinilas na galing sa merkado or kung saan saan lang, yung damit. Kasi yun talagang pinaka ano, carrier, yung tao, langaw, or hayop na manok, uh, aso, yan, mga carrier ng virus. Pero sa hangin, wala man sinabi doon. Hindi man sa hangin talaga or uh, hangin yung nagdadala ng virus, kundi yung mga na, na ano tawag niyan, nasa uh, yung nakakalapit doon sa mga alaga natin. So na dapat ang iwasan natin mga kabukid, mga ka-farmers. Mahirap na ngayon, although wala pa tayo, hindi tayo napasukan, wag naman sana, hindi man natin hihiling yan. Pero sana, wag. Kasi nako, grabe yung sakripisyo lang yung mag ano ka, mag-alaga ka ng inahin. From ano, uh, biik pa hanggang naging inahin siya. Mahigit isang taon bago mabuntis ang isang inahin. So ganun kahirap. Tapos ganun-ganun lang kasimple. Kaya nga, although ganyan no, simpleng bakod lang yan, tinalian ko lang. Kasi bawal talaga yung pumasok dan. Hindi naman tayo sa paghihigpit, ano? Pero kailangan natin kasi yung puhunan natin, hindi man kalakihan, pero malaki na rin sa atin kasi hindi man tayo mayaman. Yung puhunan natin na one hundred to three hundred, malaki na yan para sa atin ng mga small backyard farmers. Kasi yun, mayroon doon nagtutuba, pinaano ko na, pina-stop muna kasi doon malapit sa doon sa kulungan ng mga alaga natin. Although dito meron siya, ito na lang inallowed ko. Pero doon nakakalapit, binawalan ko lang muna mga kabukid kasi ang hirap. Uh, sabi natin, maging may consider, i-consider natin. Pero yung mga hayop na yan, pag ano na, naabot pa yan ng, kasi mga anak in the future, Yung mga inahin ko, tag-isa pa lang panganak. So ibig sabihin, sabihin natin may pang manganak pa yan ng limang bisis. So ilang anong mawala dyan pag nagka-virus. Kaya sabi ko, hindi, hindi man ano natin, na-request lang natin yung tutuba dyan na, na huwag na lang sana ano muna. Pero in-stop naman niya. Nakaintindi naman yung nagtutuba. Hindi man tayo nagbabawal mga farmers, pero kailangan natin protektahan yung mga alaga natin. Ito mga farmers, yung kagandahan ng area ko. Kasi although wala akong wala akong kapitbahay, kagandahan dito, malayo naman tayo sa sakit. Kung ganun, diba? Huwag lang mapenetrate dito ng mga kung sino-sinong napasok. Lalo yung bumibili ng ano, baboy, titingnan kunwari. Pero may dala palang sakit. Pag ano, ah, kunwari lang bibili, pero may sakit sila para ibenta mo ng mura. Ganun yung estilo ng mga namimili ngayon mga ka-farmers. Kaya iwasan natin. Yan, papasok yan. Medyo malayo. Bayan ka kumaon ng baboy ha. Bawal nga rin kumaon ng baboy. So, yan mga ka-farmers. Binabawalan ko yung ano, kumakain ng baboy. Bawal yung baboy dito sa amin. Yung karning baboy. Kasi baka may uh, contaminated yan ng sakit. So, mahirap na. So, nandito lang muna tayo mga kabukid, farmers. Maraming salamat.